Milyong-milyong halaga ng mga smuggled agricultural products ang nasamsam sa ikinasang operasyon ng Department of Agriculture at Bureau of Customs sa isang warehouse sa Navotas City. Si Clazel Pardilla sa report.
Sinalakay ng Department of Agriculture at Bureau of Customs ang bodegang ito sa Barangay Bangkulasi, Navotas City. Naglalaman umano ng kimchi at egg tart ang warehouse. Pero nang buksan ng mga otoridad, tumambad ang iba't ibang smuggled agricultural product. Papalo sa two hundred twenty-five thousand kilograms o katumbas ng higit twenty-two million pesos ang halaga ng mga nasabat na sibuyas sa ito ng Department of Agriculture at Bureau of Customs. Ayon sa D A, umiiral ang importation ban sa sibuyas. Ibig sabihin, illegal na nakapasok dito sa Pilipinas ang mga naturang produkto. Wala ring sanitary, phytosanitary permit kaya hindi tiyak kung ligtas kainin ng publiko. Kahon-kahong kamatis at carrots na wala ring dokumento ang nakatambak sa ilang container van. Sa kabuuan, aabot sa limampung milyong piso ang nasabat na produkto na sinasabing mula sa China.
Walang papeles. So, mahirap na, di ba? Baka may sakit, may peste.
Ano pong effect nito sa mga farmers kung nakalabas na sa market?
Makaka-apekto sa presyo yan sa mga kabuhayan ng ating mga farmers, di ba?
Didispatsahin pabalik ng country of origin o sisirain ang mga produkto. Pero para di masayang, kumuha ng sample ang Bureau of Plant Industry para isailalim sa food safety test.
Para makita kung pwede pa to at uh, we will file the appropriate uh, request sa ating korte na uh, pwede pa to mabenta at malamang sa Kadiwa natin ito ibenta kung sakaling payagan.
Uh, titingnan natin kung uh, ito ay may residues ng pestisidyo, uh, microorganisms na nakakaapekto, kung safe ba ito. Uh, kasi nasa, nabanggit ng ating secretary na wala itong uh, sanitary and phytosanitary import clearances, so talagang risky ito kung ito ay makakalabas sa ating market.
Iniimbestigahan pa ng B O C ang tunay na may-ari ng kargamento.
Uh, ang ipapile po natin kaso, criminal case po on smuggling po.
Ipinasara na ng Navotas City Local Government ang bodega.
Hindi po nagpa-register, wala rin pong uh, building permit.
Babala naman ni Agriculture Secretary Tiu Laurel Junior
Siyempre, nakita natin consignee, kung sino man ang presidente na mga director, magtago na. Dahil uh, hindi ko titigil, hindi namin to titigilan hanggat uh, mahanap namin at uh, uh, makulong sila.
Sa oras na matukoy, iba-blacklist ang consignee ng mga smuggled products. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.